Sa likod ng mga karaniwang araw at tahimik na paligid, may mga lihim na hindi dapat tuklasin. Mga kwentong nagtatago sa dilim, naghihintay ng tamang panahon upang lumabas at sumabog sa ibabaw. Sa bawat hakbang na tatahakin, haharapin ang mga aninong nagtatago sa dilim. Mga pangyayaring hindi maipaliwanag at mga misteryong hahamon sa katotohanan. Dito lamang sa CHISMYSTERY. Sa mundong puno ng pagtataksil at pagtatago, ang tanong ay hindi kung ano ang nangyari, kundi sino ang susunod na mabibiktima. Sino nga namang mag-aakala na kadugo mo pa ang iyong magtatapos ng iyong buhay? Siyang iyong inalagaan, ibinigay ang pangangailangan, ngunit sa huli ikaw ang siyang mawawalan ng buhay. Ang pangyayaring ito ay naganap sa huling oras ng 9 ng Mayo, 1994. Isang tawag sa emergency ukol sa sunog ang natanggap ng himpilan ng pulisya. Inuulat ang isang sunog sa isang marangyang mansyon sa Samdong, Gangnam District, Seoul, South Korea. Agad na rumesponde ang mga bumbero at naapula ang apoy sa loob ng 20 minuto. Ngunit sa kasamaang palad, natagpuan nila ang dalawang sunog na bangkay sa loob ng mansyon. Ang mga biktima ay walang iba kundi ang may-ari ng mansyon na sina Mr. Park at ang kanyang asawa. Samantala, nakaligtas ang kanilang 23 taong gulang na anak na si Park Han-sang at ang 13 taong gulang na pinsan nito. Gayunpaman, ang resulta ng otopsiya ay nagbunyag ng nakakagulat na detalye. Pareho pa ring dumudugo ang mga katawan at may tig-30 saksak pataas. Agad itong nagtulak sa mga investigador na pagdudahan ang pangyayaring sunog. Ang kaso ngang ito ay yumanig sa lipunan ng South Korea noong panahong iyon at nananatiling isa sa mga pinaka-notorious na krimen sa kasaysayan ng bansa. Ang tumawag sa pulis ay walang iba kundi ang anak ng mga biktima. Ito nga ay si Park Han-sang. Nang dumating ang mga otoridad, napansin nilang may sugat si Han-sang kaya agad siyang dinala sa hospital para siya ay gamutin. Doon ikunento niya na nagising siya sa tunog ng nababasag na salamin at paglabas niya ng kwarto ay sobrang lakas na daw ng apoy kaya hindi niya na naabot ang silid ng kanyang mga magulang. Sa gitna ng emergency, anya napilitan siyang basagin ang bintana para makatakas at makatawag ng tulong. Ang mansyong nasunog nga ay tinatayang may halagang 1.3 billion won o kaya humigit kumulang na $1.3 million. May malawak itong bakuran at may sukat na halos 5,400 feet. Matatagpuan nga ang kanilang mansyon sa pinakamayamang residential area. Bagamat hindi kabilang sa pinakamayaman, kilala ang mag-asawang Park bilang matagumpay at may kaya. Mabilis na kumalat ang balita ng trahedya at naging usap-usapan ito sa kanilang buong komunidad.
Sa libing labis ang pagdadalamhati ng kanilang anak na si Hansang. Nahimatay pa siya sa harap ng kabaong ng kanyang mga magulang. Sa simula, inakala ng pulisya na ito ay isang karaniwang sunog, ngunit napansin nila agad ang mga kahina-hinalang detalye. Bagamat bahagyang sunog ang mga katawan, natuklasan sa investigasyon na si Mrs. Park ay may 34 na saksak mula sa ulo hanggang paa, at ang kanyang asawa ay may 27 saksak din. Kapansin-pansin na may parehong may matitinding sugat sa puso at lieg na malinaw pa rin makikita kahit sunog na ang kanilang mga katawan. Higit pa rito, wala ring bakas ng usok sa baga o lalamunan ang mga biktima. Indikasyon na patay na sila bago pa magsimula ang sunog. Dahil dito, agad na pinagtibay ng mga pulis na ito ay isang pagpatay na itinatago lamang sa anyo ng sunog. Kung kaya naman, nagpadala sila ng isang team na binubuo ng 35 na opisyal para tumutok sa investigasyon. Sa unang bahagi ng investigasyon, napansin ng mga pulis na nananatiling buo at hindi tinangay ang mga mamahaling gamit at pera sa kanilang tahanan. Kita nga rito na walang bakas ng persong pagpasok o paghalughog. Kaya pansamantalang inalis nila ang teoryang ito ay isang planadong pagnanakaw. Mula sa mga panayam sa mga kapitbahay, lumabas na hindi tumahol ang mga bantay na aso noong gabing iyon. Isang indikasyon na kilala ng mga aso ang salarin. Dahil dito, agad na itinutuon ang investigasyon sa mga taong malapit lamang sa kanilang pamilya. Isang araw, isang nurse mula sa Gangnam Hospital ang nagbigay ng mahalagang ebidensya ukol kay Hansang na noon ay nagpapagamot. Habang sinusuri daw ang kanyang sugat, natuklasan ng nurse na may dugo sa kanyang buhok ngunit walang nakitang sugat sa anit. Mas lalo silang nagulat nang makita ang malinaw na parang kagat sa kanyang bukong-bukong. Tila ba may malakas na kumagat dito. Agad nilang ipinaalam ito sa pulisya. Bukod pa rito, may mga kamag-anak din na nagsasabing kakaiba ang kilos ng anak nilang si Hansang sa nangyaring burol. Matapos siyang humagulhol daw at mahimatay, nakita raw siyang nagtatago sa isang sulok habang pabulong na nakausap ang kanyang nobya sa telepono. Pagkatapos ng libing na to, ibebenta ko lahat daw ang ari-arihan ng tatay ko at ililipat na ako sa ibang bansa para ito ay magnegosyo.
Ang pinaka nakakagulat sa lahat, matapos ang tawag, nakikita raw siyang nakangiti, bagay na di akma sa isang nagdadalamhati. Simula pa lamang ay may kutob na ang mga pulisya tungkol sa mga kinikilos ni Park Hansang. Bakit mas pinili nitong tumakas agad imbes na tulungan nga ang kanyang pamilya? Ngunit hirap silang iugnay ang imahe ng isang nagdadalamhating anak sa isang mamamatay tao. Ngunit dahil sa bagong ebidensya mula sa ospital at testimonya ng mga kamag-anak, napunta ang atensyon ng mga pulisya kay Hansang. Mabilis ang naging takbo ng investigasyon at ayon sa forensic analysis, ang dugo sa buhok ni Hansang ay eksaktong tugma sa dugo ng kanyang mga magulang at ang marka ng kagat sa kanyang bukong-bukong ay tumugma sa dental records ng kanyang ama. Tila ito ang huling pagsubok ng biktima na kilalanin ang salarin. Gamit ang luminol reagent, nakita ng mga eksperto ang bakas ng dugo na pilit binura, patunay na matinding karahasan sa loob ng kanilang tahanan. Makalipas lamang ang isang linggo noong ika-6 ng Mayo, inaresto si Hansang sa salang pagpatay sa sarili niyang mga magulang. Sa harap ng matibay na ebidensya, agad siyang umamin at sinabing nakaramdam siya ng ginhawa na imalabas na ang kanyang lihim. Inamin nga nito na ilang gabi matapos ang krimen ay hindi siya makatulog. Nang tanungin tungkol sa motibo, sinisi niya ang matinding paninisi ng kanyang mga magulang. Simula pa daw noong siya ay 10 taong gulang, hindi na daw ito nakarinig ng papuri mula sa mga magulang. Lagi daw sinasabi ng mga ito na wala nga raw siyang ginagawang tama. Hindi raw ito marunong tumapos ng kahit ano. At ayon pa kay Hansang, dahil sa kaibiguan sa akademya at pamumuhay, palagi na lamang daw siyang pinapagalitan at pinaparusahan. Ito raw ang nagtulak sa kanya na gumanti at kunin ang mga ari-arian ng kanyang mga magulang. Ang pamilya Park ay nagsimula nga ng negosyo noong 1971 gamit ang sipag at tiyaga mula sa maliit na butika sa Kaon City. Napaunlad nila ang kanilang negosyo sa imperyo ng Oriental Medicine. Nagkaroon pa sila ng maraming sangay sa Seoul at modernong ospital. Si Mrs. Park ang CEO, habang si Mr. Park ang siyang nagpapalawak ng negosyo at naitalagang legal representative ng kumpanya noong 1992. Sa rurok ng kanilang tagumpay, naging chairman pa si Mr. Park ng Seoul Branch ng Oriental Medicine Association.
Sa tulong ng kanilang negosyo, nakabili sila ng gusaling apat na palapag sa Seoul, isang malaking orchard sa Kaon na nagkakahalaga ng 5 bilyon at iba pang mga ari-arian. Umabot pa sa 10 bilyon won o 10 milyong dolyar ang kabuuang halaga ng kanilang yaman. Kabilang na sila sa mayayamang pamilya sa Korea noon. Si Hansang ang panganay at tagapagmana ng pamilya. Mataas ang inaasahan sa kanya kaya't isinailalim siya sa pinakamagandang paaralan sa Gangnam. Sa elementarya, nagkaroon siya ng perpektong marka noong siya ay nasa tatlong grado pa lamang, dahilan para maniwalang siya ay isang henyo. Pangarap ng kanyang mga magulang na siya ang magmana sa kanilang negosyo sa medisina. Ngunit hindi niya ito kinahiligan. Mas interesado siya sa mga sasakyan. Sa huli, si Hansang ay nag-aral ng Civil at Environmental Engineering sa Wongyong University sa Ilsan. Bagamat planong ilipat siya sa medical school gamit ang mga koneksyon, hindi siya masigasig sa pag-aaral. Kilala siya sa pag-iinom, pagsusugal at pananakit at pambubuli. Nag-drop out siya pagkatapos ng unang taon at naglingkod sa National Guard. Hindi siya nahirapan sa military service at namuhay bilang bahagi ng tinatawag na Orange Tribe. Mga anak mayaman sa Gangnam ang nahumaling sa Western lifestyle, magagarang sasakyan at bisyo. Bagamat hindi siya tiwala sa itsura niya, naniniwala siyang sa pamamagitan ng pera at mamahaling sasakyan ay makakakuha siya ng atensyon ng mga kababaihan. Isa rin sa mga dahilan kung bakit kailangang magbayad ng danyos ang mga magulang ni Hansang ay dahil sa isang one-night stand na nagbunga ng pagbubuntis ng isang babae. Sa pananaw ng mag-asawang Park, lumilihis sa kanilang mga inaasahan ang kanilang anak na si Hansang. Patuloy na sinasayang ang mga yaman na kanilang pinaghirapan mula sa wala. Kaya naman mahigpit nila itong pinalaki. Noong Hulyo 1993, matapos ang 2 taong serbisyo sa militar, si Hansang na nooy 22 taong gulang ay na-discharge. Tumanggi itong bumalik sa unibersidad, kaya nagdesisyon si Mr. Park na kanyang tatay na ipadala siya sa United States at doon ito mag-aral. Pumasok si Hansang sa Pacific School sa Fresno, California bilang international student. Buwan-buwan na pinapadalhan siya ng kanyang mga magulang ng $2,000 para sa kanyang gastusin. Nagrenta siya ng apartment na nagkakahalaga ng $530 kada buwan. Gayunpaman, dahil sa nakasanayang vision ng pagpaparty at hindi pag-aaral habang nasa Korea, mas lalo siyang hindi naging interesado sa pag-aaral sa Amerika. Hindi siya marunong magsalita ng Ingles at bihirang pumasok sa klase.
Pagkalipas ng 2 buwan, nakilala niya ang ilang kapwa international students na may kaparehong sitwasyon at ipinakilala siya sa mga kasino sa Amerika. Sa simula, sa malapit lang sa paaralan siya nagsusugal, ngunit lumala ang kanyang pagkaadik. Nakikipagsugal na rin siya sa ibang estado kasama ang mga estranghero. Sa isang gabi lang, kaya niyang matalo ng 1,300 katumbas ng mahigit 2 buwang renta. Para mabawi ang talo, nagsusugal siya ng 3 hanggang 4 na beses kada linggo. Sa huli, naubos niya ang lahat ng kanyang allowance. Umabot sa kabuuang $33 sa isang kasino sa Las Vegas. Noong Enero 1994, bumalik si Hansang sa Korea na walang pera. Humingi siya ng panibagong halaga sa kanyang ama para makabili ng kanyang sasakyan. Sa huling pagkakataon, pinagkatiwalaan pa siya ni Mr. Park at binigyan ng $18,000. Bumalik nga si Park Hansang sa Amerika kasama ang kaibigang si Kim na nagsilbing guarantor at bumili sila ng Honda Accord na nagkakahalaga ng $20,000. Ngunit tulad na lamang ng dati, ang perang dala niya ay nauwi rin sa pagsusugal. Sa huli, nauubos ang kanyang lahat ng resources at hindi niya na maipagpatuloy ang pamumuhay sa Amerika. Noong Abril, taong 1994, palihim na bumalik si Park Hansang sa Korea nang hindi sinasabi sa kanyang mga magulang. Dahil mas madali pa noon ang makakuha ng credit card, kumuha siya agad at ginamit ito bilang collateral para nga mangutang sa isang loan shark. Nakautang siya ng 2.6 billion won humigit kumulang. $1 million na agad niya ding nagastos kasama ang mga kaibigan. Ngunit makalipas lamang ang 3 araw, nalaman ng mga kamag-anak ang kanyang palihim na pagbabalik sa Korea. Lahat ng pag-asa ng mag-asawa ay nasa panganay nilang anak, ngunit bigo silang lubos. Galit na galit silang dalawa. Tumanggi silang bayaran ang kanyang mga utang. Pinalo siya ng kanyang ama gamit ang latigo ng pangkabayo at sinabihan ng wala kang natutunang mabuti sa Amerika. Hindi daw niya ito anak at ito ay walang silbi. Minsan pa nga sinabi nitong lumayas na daw si Park Hansang sa kanilang tahanan. Bagaman hindi talaga siya pinapaalis, halos tuluyan nang nagyelo ang kanilang relasyon. Sa panahong ito, ang nakababatang kapatid na si Park Yong-sang ay pumasa sa entrance exam ng Korean Medical School. Isang katuparan ng pangarap ng kanilang mga magulang. Lalong lumalim ang pagkukumpara ng dalawang magkapatid. Naramdaman ni Park Hansang na tuluyan na siyang tinalikuran ng kanyang mga magulang. Anya, ang salitang lumayas ka sa bahay na ito ay naging dahilan ng kanyang pag-iisip na gusto na siyang itaboy at putulin ang ugnayan sa kanya.
Dahil sa kanyang lifestyle, pakiramdam niya mas kailangan niya ang pera kaysa sa kanyang mga magulang. Sa kanyang isipan, kung mawala ang kanyang mga magulang, makakamit niya ang 10 bilyon na ari-arian. Kaya dito nagsimula ang kanyang balak na patayin ang kanyang mga magulang upang makuha ang mana. Habang nag-aaral sa Amerika, madalas siyang manood ng mga crime films na nagpapakita ng mga anak na pumapatay sa kanilang mga kasama. Dahil sa kanyang mga napanood, naitanim sa kanyang puso na gusto niyang tularan ito at maisagawa ang perpektong krimen. Sa kanyang plano, iniisip pa niyang pagkatapos ng tagumpay ay hindi niya ipagpapatuloy ang negosyo ng mga magulang, kundi gamitin ang mana para magtayo ng sariling negosyo sa Amerika o kaya naman ay sa Korea. Noong ika-9 ng Mayo taong 1994, bumili si Hansang ng kutsilyo at plastic na lalagyan ng gasolina at bumili ng 8 litro o kaya mga 2 galon ng gasolina sa gasolinahan. Itinago niya ang mga ito sa garahe ng kanilang bahay. Abala noon ang mag-asawang Park sa renovation ng kanilang tahanan. Kaya pansamantalang sila ay naninirahan sa isang kwarto sa unang palapag sa ilalim ng basement. Maliban sa tatlong miyembro ng pamilya Park, nakatira rin sa kanila ang mag-asawang Lee at ang kanilang 13 taong gulang na anak. Nasa eskwelahan naman ang nakababatang kapatid na si Park Yong. Noong ika-33 ng Mayo, dahil sa pagdiriwang ng kaarawan ni Buddha, nagbakasyon ang mag-asawang Lee sa Swambo at iniwan ang kanilang anak sa pamilya Park. Bandang hating gabi ng isang 30 ng Mayo, habang natutulog ang lahat, ginaya ni Hansang ang estilo ng mga pumapatay sa pelikula. Hubad siyang lumabas ng silid upang hindi malagyan ng dugo ang kanyang katawan at upang hindi siya makilala kung magising ang kanyang mga magulang. Tinakpan niya ang sarili niya ng kumot. May hawak siyang dalawang kutsilyo sa bawat kamay at dahan-dahang pumasok sa kwarto. Walang pag-aalinlangan niyang sinaksak ang kanyang ina at pagkatapos ang kanyang ama na nagising at lumaban. Sa loob ng halos 30 minuto, paulit-ulit niyang sinaksak ang kanyang mga magulang. Bagamat matindi ang paglaban ni Park, kinagat pa niya ang bukong-bukong ng salirin bago tuluyang mawalan ng buhay. Sa huli, parehong namatay ang mag-asawa sa kamay ng kanilang anak. Matapos makumpirma ang pagkamatay ng mga magulang, sinunod ni Hansang ang plano. Naligo, nagpalit ng damit, pinuno ng gasolina ang basement at sinilaban ang bahay. Agad na nilamon ng apoy ang bangkay ng mag-asawa. Hindi man lang niya inisip ang 13 anyos na pinsan na natutulog sa kanilang tahanan.
Tumakas siyang mag-isa. Itinapon ang mga gamit sa krimen sa ilang daang metrong layo at nagkunwaring galing sa pagkakatulog at nakaligtas. Tumawag siya sa pulis, bagaman hubad siyang gumawa ng krimen at naligo pagkatapos, hindi niya namalayang may dugo pa rin sa kanyang buhok na hindi natanggal. Nang tanungin kung bakit umabot ng 10 minuto ang pananaksak, sagot lang ni Hansang ay hindi raw niya maalala ng maayos at hindi niya raw narinig ang sigaw ng kanyang mga magulang. Pagkatapos ng lahat, nagsisigaw siya at gustong iligtas ang kanyang mga magulang. Pero natakot siyang harapin ang ginawa. Gusto rin daw sana niyang isuko ang sarili, pero dahil sa tindi na naging epekto ng krimen ay hindi niya ito magawa. Matapos itong malantad, itinakwil siya ng lahat ng kanyang kamag-anak.
Ang kanyang kamag-anak ay hindi man lang siya kayang dalhan ng pagkain o kuhanan ng abogado.
Noong ika-4 ng Nobyembre taong 1994, hinatulan ng Seoul District Court ng kamatayan si Hansang. Sa pagbasa ng hatol, sumigaw siya ng wala akong kasalanan at umapila. Noong ika-24 ng Abril taong 1995, tinanggihan nga ng Seoul High Court ang apila at pinanatili ang hatol. Noong ika-25 ng Agosto taong 1995, muling tinanggihan ng Korte Suprema ng South Korea ang apila at pinagtibay ang hatol ng kamatayan. Noong ika-4 naman ng Disyembre ng taon 1997, sa huling bahagi ng termino ni Pangulong Kim Young-sam, isinagawa ang huling execution sa South Korea at mula noon ay wala nang sumunod. Kaya't bagamat nahatulan ng kamatayan, hindi naisama si Hansang sa pinakahuling listahan at nanatili siyang nakakulong sa Daegu Prison bilang death row inmate. Bagamat hindi pa legal na inalis ng South Korea ang death penalty, sobrang bihira na itong isagawa kaya't halos katumbas na ito ng habang buhay na pagkakabilanggo. Noong taong 2015, sa edad na 44, nakapanayam si Hansang at nagpahayag ng matinding pagsisisi. Ngunit ayon sa isang psychologist na 6 na taong nang nagtatrabaho, pawang kasinungalingan lamang ang pagsisisi ni Hansang. Wala raw itong nararamdaman tunay na pagsisisi dahil dito walang kaibigan o kamag-anak ang bumisita sa kanya. Kapag binibisita siya ng mga psychologist at binibigyan ng pizza, isang pagkain hindi niya natitikman sa bilangguan, hindi pa siya marunong magpasalamat at nagrereklamo pa dahil hindi iyon ang kanyang paboritong brand. Sa loob ng bilangguan, ilang beses din siyang nasangkot sa gulo at naparusahan. Madalas siyang nagtatanong sa mga kapareso na may kaalaman sa mga ari-arian kung paano pamahalaan ito.
Patunay na iniisip pa rin niya ang iniwang yaman ng kanyang mga magulang. Ang kanyang pagsisisi sa harap ng publiko ay isang taktika lamang upang mapababa ang kanyang sentensya. Mula death penalty tungo sa habang buhay na pagkakabilanggo at kalaunan ay mapapatawad at mapapabalik siya sa lipunan. Ngunit ayon sa Article 1004 ng South Korean Civil Code, ang sinumang nagtangkang pumatay sa magulang o kamag-anak sa tuwirang dugo ay hindi maaaring magmana. Kaya't ang yaman na pinapangarap niyang makuha ay napunta sa kanyang nakababatang kapatid. Sa simula, pinipilita pa siya ng kanyang nakababatang kapatid na si Park Yong-sang. Bagamat masama ang relasyon ni Hansang sa kanilang mga magulang, maganda naman sana ang samahan nila bilang magkapatid. Ngunit nang narinig ni Yongsang sa kanyang kuya na nagsabing wala itong kasalanan, umiyak siya at tuluyan nang lumayo. Hindi na niya muling nakita ang kanyang kuya. Lumaki ang dalawang magkapatid sa parehong tahanan, ngunit lubos ang naging pagkakaiba ng kanilang mga landas. Ayon sa mga kamag-anak, mas paborito raw ang panganay. Ngunit sa katotohanan, maaaring si Hansang ay mas naging demanding at madalas na nagkakamali upang makaagaw ng atensyon. Sa huli, siya ang mas may malaking problema. Ang kasong ito ay hindi lamang kwento ng karumal-dumal na krimen, kundi isang malalalim na aral tungkol sa kapabayaan sa pagpapalaki. Agwat sa pagitan ng inaasahan at realidad at masamang bunga ng irresponsableng pamumuhay. Sa huli, isa itong babala kung paano ang kasakiman at pagiging makasarili ay maaaring gawing halimaw ang isang tao. Kaya niyang sirain ang lahat, pati na ang mga taong nagluwal at nagpalaki sa kanya. At iyan ang kaso natin ngayon. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi kaisipan sa comment section sa iba. Kami rin ay humihingi ng inyong suporta. Kung kaya naman, mag-subscribe na sa aming channel, mag-like at i-click na ang notification bell na maging updated sa bawat CHISMYSTERY na ating pag-uusapan.